A day in my life as a high school student at the age of fourteen. Kaya naman samahan niyo naman nga ako sa kaganapan ng aking life. Life! Gawa ng sem break nga po pala ngayon, kaya naman susulitin natin to, hindi tayo mag-study for today's video. Kaya ang mga plano nga po pala ay magbabanding nga po pala kami sa onsite. Naghihintay nga po pala kami sa mga oras na yan kasi nga sinundo ako nung kasama ko. Hindi na ako nakapaghapunan mga ve. Siguro mga alauna na sa mga oras na yan. Bale, ayan, paalis na po pala kami sa mga oras na yan at dumating na nga po pala yung mga kasama namin. Bale, maglalakad nga po pala kami kasi nga yun yung usapan para naman walang lugian mga ve. Bandang tulay nga po pala kami, sobrang nakakatakot mga day kasi nga yung mga truck hala hindi talaga gumigilid. Gumigilid ba yun? Basta ewan. By the way, ito nga po pala yung mga kabatch ko nung grade six ako. Kaya naman eto, susulitin natin to mga ve, minsan lang to. In-miss namin talaga yung isa't isa. Uy, wag kang umiyak.
O A.
Ayan, napakalayo nga po pala yung pupuntahan namin pero igora na natin to. Nga po pala kami dito at eto nga po pala yung mag-ex, hala, nagkakiligan talaga.
Two.
Nga po pala kami bibili ng mga pagkain sa may tindahan nila Jahid.
Nga.
Ay, for the go. Hala, for the go ba yan? Ayan, pumasok na nga po pala kami sa mga oras na yun sa tindahan kasi nga mamimili na nga po pala kami ng bibilhin namin.
Min.
Actually, yung nagtitinda nga po pala yung classmate na rin nga po pala namin nung grade six kami. Kaya naman, ayan, putaro pa peloso po pa talaga sa mga oras na yan.
Mi.
Huy, bilisan mo. Syempre, kahit hindi naman talaga tayo naghapunan at kailangan naman nga natin bumili nito mga day. Susulitin ba? O, di ba? Kami na magkakaibigan yan talaga yung paborito namin bilhin mga ve, yung Sting talaga kahit masakit na yung tagiliran. Pasensyahan na nga po pala yung pag-voice over ko kasi nga, you know, yung mga manok dito sa amin is napakaingay. Sa mga oras na yan, papunta nga po pala kami sa munisipyo kasi nga may mga laruan doon. Kaya naman, ayan, balik bata tayo. Ayan, nung makarating nga po pala kami at eto, binuksan na kaagad yung pagkain mga ve. Kaya naman, ayan, hindi tayo magpapatalo dyan. Ba di mo akalain na malengke pa talaga sila. Ayan, nagkapulot na nga po pala sila sa mga oras na yan. Sarili na lang pagkain mga ve. Siyempre, isa't isa dyan, hindi talaga yung magpapatalo sila. Mamaya-maya naman nga po pala ay aalis din naman talaga kami dito. Tignan nyo naman talaga yung kalat namin mga jay, pero lilinisan namin yan kasi nga para clean girl ba, ganun.
To.
Hala. Bago nga po pala tayo umalis at syempre maglalaro tayo para may remembrance tayo na hala, bumalik bata siya. Ayan, paalis na po pala ako sa mga oras na yan. Ang kaso nga lang naiwan ko to, kaya naman bumalik ulit ako sa munisipyo mga. Yung mga kasama ko mga day, hala, iniwan talaga ako kasi nga bumalik pa ako sa munisipyo para talaga yung kunin yung naiwan kong hijab.
Ve. Ku.
Buti naman talaga at nakabalik ako ng maayos. Syempre, ako pa ba?
Ba.
Yung kahit simple lang na bonding, pero ito talaga yung gusto ko na bonding kasi nga yung mangga talaga, huy. Parang nangangasim na ako dito, be, kahit na gina-voice over ko to.
Ay.
Hindi pa talaga nababalatan ang lahat. Hala, huy, nakakalaway na. Pero syempre hindi tayo magpaparami dyan kasi nga yun, no, uminom tayo kanina ng Sting tapos hindi pa tayo talaga nag-umagahan. I mean, naghapunan pala. Sa mga oras na yan, siguro mga alas tres na po pala sa mga oras na yan at tamang pulutan na po pala.
La.
Pulutan be? Hindi. Tapos yung dalawa kong uminom ng Sting, hindi talaga sila kumain.
Hindi.
May mga dinay-dinalay pa talaga sila. Ewan ko ba kung bakit hindi sila kumain ng mangga?
La.
Ako lang ba?
Uy, baka sumakit ang tiyan ko. Ayan, pauwi na po pala kami sa mga oras na yan at maglalakad naman nga po pala kami ulit. Buti naman nga talaga at may dumating nga po pala na sasakyan namin. Pero magsisiksikan pa talaga kami kasi nga napakarami namin. Tawang-tawa po nga pala ako sa mga oras na yan kasi nga dito nga po pala ako sa likod nakastambay. Parang yung bata na nakakabit lang. At hindi pa talaga kami umuwi ng diretso kasi nga pumunta muna nga po pala kami dito sa may elementary para mag-volleyball. Po ako nag-aral ng elementary. Bali mamaya-maya na po pala, paalis na po pala kami. Ayan, on the way na po pala kami sa mga oras na yan. Pauwi na po pala talaga kami pero ako wala akong masakyan. Buti na lang talaga dumaan nga po pala si Abi at sinabi ko na mamaya na ako sunduin sa bahay nila Elham. Ko Abi, sunduin mo lang ako sa bahay nila.
Huy.
Prinsesa yarn. Joke. Makarating nga po pala kami sa bahay nila Elham at eto, todo katok pa nga po pala siya sa mga oras na yan pero ewan ko ba kung walang nagbubukas. Akala ko wala nang magbubukas pero meron din naman pala. Ayun naman nga po pala yung bangs ng kaibigan ko. Hala, para kang ano dyan. Binabumili nga po pala siya ng gitara. Ang kaso nga lang, hindi daw siya marunong. Niya, be, itry mo. Baka marunong ka. Huy, be, hindi ako marunong yan. Tawang-tawa pa nga po pala ako sa mga oras na yan kasi nga hindi ko alam kung anong tono yan naririnig namin. Pero ayos lang kasi nga natry ko rin naman yung best ko na hindi marunong. Hala, mamaya na po pala ay aalis din naman ka po pala ako. Kasi nga, you know, sinundo na ako ni Abi. Pero mga alas singko na sa mga oras na yan, o tignan mo, napakatagal talaga gumala nito. Di naman talaga at may abi na ako na taga-sundo. Alam nyo, minsan lang yan hindi magalit kasi nga, you know, nagbakasyon lang ako dito. Kaya sinusulit na. Uulitin, be. Huy. Bali patapos naman nga po pala ang ating video, kaya naman salamat nga po pala sa panonood. Ngaps.